Is part of the commitment of the Trump administration. What has
Nagpahayag ang National Security Council ng matinding pagkabahala kaugnay ng kasong espionage na isinampa ng China laban sa tatlong Pilipinong inaresto sa Hainan.
国家安 全 机关成功摧毁菲 律宾间谍情。
Ayon sa N S C, ang mga inaresto ay pawang dating scholar ng Hainan Government Scholarship Program na inilunsad sa ilalim ng Sisterhood Agreement sa pagitan ng lalawigan ng Palawan at Hainan Province.
国家安全 机关 成功摧毁菲律宾间 谍情报机关在 华构建的某情报网络。
Sa ilalim ng nasabing programa, limampung estudyante mula sa Palawan ang ipinadala sa Hainan Normal University upang mag-aral alinsunod sa paanyaya ng Chinese government. Binanggit pa ng N S C na ang tatlong Pilipino ay mga ordinaryong sibilyan at walang anumang military training.
国 家 安全机 关成功摧 毁菲律宾 间谍 情报机 关在华构建的某情报网络。
Wala rin daw criminal record ang mga ito at dumaan pa sa screening at vetting ng Chinese government bago napayagang makapasok sa kanilang bansa para mag-aral. Kinwestiyon din ng N S C ang authenticity ng edited video na inilabas ng Chinese media na nagpapakita umano ng pag-amin ng mga Pilipino at may bahagi pang pumupuri sa China. Ayon sa N S C, tila scripted ang mga pahayag lalo na't binanggit ang Philippine Intelligence Agency o Philippine Spy Intelligence Services na parehong hindi naman umiiral sa Pilipinas. Naniniwala rin ang N S C na maaaring ganti ito ng China sa serye ng mga lehitimong operasyon ng pamahalaan laban sa mga Chinese nationals na sangkot sa iligal na aktibidad sa Pilipinas. Sa ngayon, tiniyak ng N S C na nakatutok ang pamahalaan sa kaligtasan at kapakanan ng tatlong Pilipino. Patuloy ang koordinasyon ng N S C sa Department of Foreign Affairs at Philippine Embassy sa Beijing upang matiyak na mabibigyan ng legal na suporta at masusunod ang due process para sa mga ito. Hinimok naman ng N S C ang China na igalang ang due process at karapatan ng mga Pilipino gaya ng pagtrato ng Pilipinas sa mga dayuhan sa bansa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Philippines for joint training, enhanced interoperability.